Hello guys, good morning. Ha, hapit na. Musayaw na ni ron. Muli sa siguro ko.
Wala na, palit na cake no.
Unsa daw?
Isa ang kauban nito.
Sa asa? Asa?
Ito sa limbawan ba, nag namalit og cake no. Ano kisa na kauban? Pag ano?
Sa asa nga no nagpait og cake na birthday sa inyo ro?
Sino?
Ma'am.
Ay,
Ma'am Jessie? Ngano? Ha? A birthday ro Ma'am Jessie?
Kaya siguro.
Nay pakal sa school?
Lagi siguro surprise lang ma'am og cake.
Kinsa may ning lakaw ang adto dai?
Pagmangko na ko. Mo to yung pangita kay hapit na na moabot ang bisita. Wa pa naabot.
Mm.
Kauban.
Kay lisod man na kung ang bisita makaabot na unya napay estudyante nagbaktas-baktas.
Hmm.
Nagmotor to sila? Asa naman di ako ah. Mo'y kalagot ni Ma'am Jessie ngano nangalit yang estudyante.
Wala man nga na kasi ang bisin. Mahadlok ko ni. <laughs> Ana kay sa bisin no kay
Ay nakabalo si Ma'am Jessie nga nanglakaw yung estudyante.
diha siya nakabalo nga kuan. Manulod na. Kay dito kay nagpalit ay cake para niya.
Gani kay basig makuan ba kanang maabot ng bisita unya napay nagbaktas-baktas na estudyante.
Nagpapalid siya.
Mo manay mo manay bawal. Ang naanagoy bisita unya isa ka pa nagbaktas-baktas na estudyante.
Unsa gito'y pangalan na nilang kuan? Head diri ah, Marlon.
Sir Carlo?
Dili eh kanang kinatibuk-an ba murag ang ilang bisita kay si Sir kato man tong ilang.
Wa mo ko kabalo. Tapos ko ko ano, Ginoo ko ano ganito.
Aha man dito sila nangadto pod basig tuag Korea kay way stock nga cake dira ah.
Basin kay ginahatod ra ginahatod ko sa
Tig apas-apas sa salimbaan niya pag ando dito ag Korea useless ra gyapon.
Iya.
Manayaw na pod mo na naman pod ang modern.
Araw.
Ah, sa araw.
Taas na.
Nayaw na pod mo. Ah, naman si Inday Beauty dito. Mga un-on na magisuta ani nga kuan oy modern na man gina di na man gina pwede luya-luya.
Hmm.
Piding man di ron oy unya sa diha nakalimot mo kog padalag baso dito akong kuan. Ako pa daw nagpost dito sa J C nga oy ay inyo padala gamay ba inyong mga anak nga baso kay lisod kay ma. Ang uban kay gagmay kay inana kanang baso ra gud nga pang Pepsi. <laughs> Uy, Ginoo ko nagbutag binignit na sa purado lisuda oy.
Anak kaayo.
Tingin ko nga ayaw ninyo padali inyong anak ng cute na baba. Ang ending ako day wa kapadalag kuan. Mo ditong watos Biuli ron.
Hmm, silahan daw, silahan daw.
Ato niagi ra man to niya murag absent man ang mga kauban. Naligo dog dagat. Hoy, kadaghan sa kulabonon sa balay oy. Asa naman ning mga kamamahan? Kutob ra ko resist dari ah.
Ikaw mga balay sa uban.
Adto silag balay gyud. <laughs> Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Busy ang person karon. Ay. Makabaho lagi kog kuan ay kanang mga ta na ihi og tae sa ilaga. Kabaho. Ay iro ron? Kanang
Kini man ani mga ngani oh.
kana siguro mo kuano kanang mo hapit ang iro ba mo bilangkad og kalit anang ila.
Hmm. Kalit ra. Kalit ra bilang.
Asa man mga silhig diri dapita oy, hugawa naman ang gym no. Pupo gid ron ba? Nagapupo ka?
Hmm.
Dula ron sa pupo no.
Hmm.
Dagko kay kog pildi na sa una, magdula ko, mahurot ako ang coins. Ingundang ko ay ma.
Ay, makaasa ko nga.
Mga ana maka-jackpot pud usahay ana, dagko man po nag-income. Wa nagtagnok oy. Hoy. Daghan pa man kay itong nagtambay diri sa una before ang kuan. Ay bag-o nagsugod ang klase karon wa na may nagtambay diri ah. Unsa may grill ana ibuha ganon sige kag tambay. Musugo masuko og di kaniya makit-an. Pero binta na lang pod kay naa ra ka diri, di na ka kinahanglan mosulod. <laughs> Karon basta makit-an kanyang duyan-duyan di okay ra.
Wa kay magamang trabaho ana ay.
Kapoy gani kayo ni guli na.
Ka kapakapa pa kag unsay. Ay kuan day maro din ang bitayag duyan ako style sa una. Kay kana akong siyan dako ra kay naglawas makuyapan man nagbiyaan. Nya amo ato kay sa Tagum ba man sa sa una. Aircon man ilang room. Ang iyang timailhan ang tsinilas. Binlan ako tsinilas. Hmm. Ma payong. Kanang kung nang payong diha ah. Pasabot na ka kay anaon naman niya kay aircon man di sila kagawas. Binlan ako payong, binlan ako tsinilas. Uli ko kay nagtrabaho man ko niya ako man siyang dala didto ah. Mm. Nawag na maestra Mera, imong anak re dako na kay tingog. <laughs> Daga na mo ba dito sa eskwelahan. Hello sir, na sir. Good morning. Kapoy kayo nang magsigig kuan oy, inani nga, inani nga sin eh, asa ko niya parting daghan nagtrabaho. Akong style sa una binlan ako tsinilas. Binlan og payong ang portahan. Ring. Kay bawal Mm. I'm just eating a candy. Tignan. Thank you na sir, sir na sir. I think it's there. Hello, Sir Lian Sona.
Really man.
Thank you, Sir Lian Sona.
Kuya?
Good morning. Sir Lian, are you a Filipino?
Di ay.
Sorry, I cannot uh, visit your channel as of this moment because I, I don't have an extra phone. So if you want me to visit your channel, just leave me there on my last video, please.
Apay mo. Apay mga kuan.
I don't have an extra phone this time.
Nakadaghan.
Tagaan na ko ano eh. Sir Lian, I don't think so if I am connected to you already. Can you please uh, leave me a comment there on my latest video, sir, so that I can connect you later?
Ang ano mo, mga anak pa, magkatawa. Pag si, pag ikaduha na ko niya kabura niya, pag na gyud. Di gud dami mo matug. Matug.
Matuog ba? Mag-anak ba niya si tao babaw ano ba niya? Wala ko si kasi mo. Magulang ka, guwang ka niya.
Ako nag-eskwela Ginoo ko, ultimo nag ultimo naghatod ako mama pag kanang kinder wa jud naka kay sa unang kay pabasahon ra biya to. Pag makabasa ka, automatic enroll niya kay nakabasa man wa gyud nakahatod si mama nako eskwelahan oy. Akong mga anak maapil kag kaperhisyo. Wala man jud nako nang hatod-hatod sa una, wa man jud ko kasuway anang ihatod og mama.
Namo sa lima dua dua man na dua dua dua. Oh, di gamay.
Ay ako mama hatod og eskwelahan kay naghilak-hilak ko. Ang kami baktas ba jud me. Wa man jud na. Wa man jud ning senaryo ani magsige nang taglabing-labing karaadlaw aning eskwelahan.
Pagpatuan ko sa Dili, nagbulir na ba?
Dili kung naay subsidy makaganar ka pero kay
Pero oh.
kay sa subsidy og og daghan daghan man matik man to by by ano man to by student man to per student.
Ang kinder way apil.
Unsa gani apelyido nimo gang? Apelyido?
No, gamay na lang siya.
Noemi Pascual.
Pascual.
Kita ka na na ko sila ka
Oh my dear Losi, thank you. How are you? It's been busy times. I'm sorry dear.
Huyer na. Ha? Huyer. Five hundred na kabudto five hundred.
Pascual.
Kay sa una, sa una,
Asa naman Andre ah?
Dito sa kami ko, sila niya.
Kinder ko anak ko ano.
Ay karon pa ka? Ah, wa pa ka pangalan.
Wala pa.
Wa man ka nag-ingon dayon dam oy.
Meron na.
Nagsige pud kog pangita asa na imong Unsay pangalan nimo?
Sabi dito.
<clears throat> Noemi Pascual.
Pascual.
Wala ba yung mama?
Noemi. Pila imo?
Nari.
Mana kag kuan te? Man. Hmm.
Para sa unsa man daw na.
Is exam sa mga bata ron. P T E ni.
Hmm. Wa pa muli is buli, abot bulitin.
Biology?
Hmm.
Murag magpiding sila ron.
Ang pwedeng gani daw. Ito pa. Ay gatuan man. Mungkin. Hmm, nagana man siya. Nadugay na may mo.
Niingon-ingon pa ko sa mga bata dito nga mga bata, ang mga mama ayaw ba ninyo padalhi inyong anak anang gagmay baba ha kay baso pag yun way gunitanan init kayo papasok hindi padalag basos kong anak.
Nauna ya.
Naunay ko eh.
Naunay ra sa kuan di ay.
Ko kay kay katong nagpiding ko binignit ang ending ang mga bata perting yo kuan.
Wa ko na kunayo te.
Kaya na nagkaon ng tao.
Te pagpalit ang isa flora te. Isa flora ba? Dali ra man mauli ang isa flora. Ba? Ay, sa mama wala siguro.
Wala.
Para asa man na siya.
Pila na may edad? Senior. Puro man sa muna.
Ah, magpa magpa-enroll mo sa senior?
Maglukat sila, wala pa di mga bird.
Kailangan jud i P S E.
Dili pa mo dito isip. Wa pa man, wa man.
Ay, Diyos ko Lord.
Wait,
Han, gunad pag sa unang panahon. Oh.
wala jud.
Unsa naman kapag ni Ma'am Esther?
Korea gani no, mga sila witness. Kasi isa, duha man dito tayo. Dito na sa munisipyo no. Munisipyo duha gani dito sa kuan ni Will Will ay
Amo gani lima ka witness sa mo oy.
Ah, siya pa ni Abre Ginoo ko asa naman kuan na ni guard.
Wag ko ba? Tanggal eh. Mga tara ko. Sige ra ako na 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 ko dito. Hindi ako ko man ay na ko.
Ang
Ang iyang nakawan na
Yes.
Uy, nagbaha ka dapit mo. Mga tao dito makamukuha sa mate. Mo kay nandiri na sa mukuha mo nandiri na sa Ate ko.